Ang Labor Day ay isang mahalagang okasyon na pinagdiriwang taon-taon tuwing unang araw ng Mayo upang bigyang pugay ang kontribusyon ng mga manggagawa sa lipunan at ekonomiya ng bansa. Ito rin ay hindi lamang isang araw ng pagpapahalaga sa kanilang sakripisyo, kundi isang pagpapakita rin ng ating pagkilala sa kanilang mahalagang papel sa lipunan, Audrey.
Kung kaya't kaugnay niyan, Fee, para bigyan tayo ng detalye patungkol sa Labor Day at manggagawang Pilipino, ay makakausap po natin ang Undersecretary ng Department of Labor and Employment na si Attorney Benjo Benavidez. Magandang umaga po at welcome po sa Rise and Shine Pilipinas, sir.
Hi, magandang umaga. Magandang umaga. Magandang umaga po sa manggagawang Pilipino.
Alright.
Magandang umaga po, Attorney. Ngayong araw po ay ating pinagdiriwang ang 22 taong selebrasyon ng Labor Day sa bansa. Saan po ba nakasentro ang tema ng ating pagdiriwang ngayong taon? At ano din po ba ang mga dapat asahan ng ating publiko mula rito?
Well, kagaya po ng mga nakaraang pagdiriwang ng Labor Day, ang ngayon po ang paggunita ng Araw ng Paggawa ay nakasentro pa rin sa ating mga manggagawa. Kaya yung amin pong mga kaganapan, mga activities at events na inihanda ngayong taon ay para pa rin po sa kanila. At ito po ay dalawang bahagi. Yung una po, yung karaniwan ng pagkakandak o pagsasagawa ng mga job fair, pagsasagawa po ng Kadiwa ng Pangulo, pagsasagawa po ng payouts under TUPAD, yung Emergency Employment, SPES, and GIP, para naman po ito sa mga kabataan nating mga manggagawa. Ganun na din po sa pag-award po ng livelihood project sa ating mga disadvantaged workers. Kasama na po dito yung naapektuhan ng modernization program. Yun po yung unang bahagi. Yung pangalawang bahagi po, yung programang gaganapin po mamaya sa Malacanang. Ito po yung selebrasyon patungkol po sa golden anniversary ng Labor Code of the Philippines.
Alright, Usec Benjo, gaano po ba karaming bakanteng trabaho sa loob at labas ng ating bansa ang iaalok ng pamahalaan at ano ding mga trabaho yung maaari nilang applyan sa mga isasagawang mga job fairs?
Samot-sari po ang trabahong o vacancies na available sa ating mga manggagawang naghahanap po ng trabaho. In terms of local employment, ito po ay more than 113,000 vacancies. Ito po ay sa mga sektor po ng manufacturing, retail, accommodation, at construction. Kaya po may pangangailangan pa rin po tayo dun sa mga sales clerk, cashier, sa mga karpintero, laborer, at ganun din po sa overseas, meron po tayong mahigit pong 43,000 job vacancies. Ito naman po ay para sa mga nurses, sa mga waiters, sa mga cleaners. Meron din po tayong mga household helpers. Karaniwan pong destination countries ay ang bansa po ng US at ng UK at Saudi Arabia.
Usec, gaano po ba karami yung mga magiging Kadiwa sites at gaano naman karami manggagawa ang makikinabang mula sa tulong pangkabuhayan at emergency employment?
Sa paggunita po natin ng Labor Day ngayon, meron po tayong lampas sa 100 sites ng Kadiwa ng Pangulo. Ang iba po doon ay nagsimula pa noong Monday at ang iba po ay magsisimula po ngayon at tuloy-tuloy po hanggang bukas. So ito po ay para po sa ating mga manggagawa na naghahanap ng mas mura pong produkto, lalong-lalo na agricultural products. Pagdating naman po dun sa mga tulong na ibinibigay po natin, halos more than 700,000 na po ang mabibigyan po natin ng tulong sa pamamagitan po ng TUPAD at ang ating pangkabuhayan program.
Okay, Usec, dahil po sa nararanasan nating El Nino sa bansa, no? Sobrang init. Marami sa ating mga kababayan yung naapektuhan ang kita dulot ng malalang tagtuyot.
Oo.
Ano po ba yung mga tulong na napaabot na ng DOLE sa mga apektado nating kababayan dulot ng El Nino?
Well, dahil po nga sa El Nino at nawalan po sila ng oportunidad na makapagtrabaho, sila po ay ipinasok po natin sa programang TUPAD. Kaya since last week po, ang ating pong natulungan na ay more than 35,000 ng apektado ng El Nino. Across regions naman po yan. Pero ang malaking bahagi po ng ating TUPAD payout ngayong May 1 ay yung pa rin ating mga kababayang apektado ng El Nino. Ngayong araw po hanggang bukas, nagsimula kahapon hanggang bukas at ngayong linggo, tayo po ay magsasagawa ng payout sa halagang 3.6 billion pesos. Ito po ay sa TUPAD program lamang. Pero bukod po dun sa tinatawag po nating emergency employment, nakapagbigay din po tayo ng tulong panghanap buhay o pangkabuhayan sa kasama po yung mga benepisyaryo natin dyan, ang mga apektado po ng El Nino.
Alright, Usec, bukod po sa mga nabanggit na programa, isa pang mahalagang aktibidad na inyong sasagawa ngayong Labor Day ay ang pagpapasinaya para sa itatayong Workers Rehabilitation Center Complex. Bigyan niyo po kami ng detalye sa nasabing pagpapasinaya at paano po ba ito mapapakinabangan ng publiko kung ito ay matapos ang gawin?
Tama po yun. Ipipresenta po namin ngayong umaga yung plano po namin sa pagtatayo ng Workers Rehabilitation Center Complex. Ito po ay unang plinano noong 1979. At makaraan po ng 45 years ay wala pa po tayong makitang ni isang poste ng Workers Rehabilitation Center Complex. Ano po itong Workers Rehabilitation Center Complex? Ito po ay magbibigay ng rehabilitation program or services sa ating pong mga manggagawang nakaranas po ng aksidente o meron pong pinsala na kaugnay po sa kanilang trabaho.
Alam naman po natin na gusto po nating iiwas ang ating mga manggagawa sa mga aksidente sa trabaho. Pero mayroon po talagang mga pagkakataon na hindi po naiiwasan o medyo nagiging negligent po ang iba po nating mga kababayan at dahil po doon sila po ay nai-injured. Gusto po namin silang ibalik bilang mga manggagawa. Ika nga, balik buhay manggagawa at maging produktibong miyembro ulit ng lipunan na sila po ay makapagtrabaho muli. Gusto po natin na maging komprehensibo yung rehabilitation service, hindi lang po sa simpleng pagbibigay ng mga prosthesis, kundi para sanayin po sila sa bagong kaalaman o skills para po sila po ay makapagtrabaho po muli pagkatapos po nilang maaksidente.
Ayan, good luck po sa ating mga kababayan ngayong Labor Day na mga magsisi-apply sa mga isasagawang mga job fairs.
Job fairs, oo.
Ano? Usec, ang inyo na lamang pong mensahe sa ating publiko at maaari nyo rin po silang imbitahan para lumahok sa iba't ibang programa na inyong inihanda ngayong pagdiriwang ng Labor Day.
Maraming salamat, Sir Audrey. Ang akin lamang pong mensahe ay mensahe ng pasasalamat sa ating mga manggagawang Pilipino at pagpupugay po sa kanilang galing. Ngayon po ang tema po ng pagdiriwang ng Labor Day ngayong taon sa Bagong Pilipinas, manggagawang Pilipino, kabalikat at kasama sa pag-asenso. Sa lahat po ng panahon, talaga naman pong maaasahan ang kamanggagawaang Pilipino. Maraming salamat po at magandang umaga sa inyong lahat.
Maraming salamat din po sa pagpapaunlak ng oras sa amin ngayong araw. Attorney Benjo Benavidez, ang Undersecretary ng Department of Labor and Employment or DOLE.
Maraming salamat, Usec.